Ikaw ba lalaki, tinatanggap mo si babae? Opo.
Opo, Father.
Ikaw babae, tinatanggap mo ba si lalaki?
Opo.
And now, I pronounce you man and wife. You may kiss the bride.
Ha? <laughs> May pagtatapat ako sa'yo.
Hindi na kailangan. Alam ko na ang lahat.
Na mga magulang ko nasa ibang bansa, na iniwan nila ako mag-isa dito, na nagtatrabaho ako para sa sarili ko, kaya ako natigil sa pag-aaral.
Naihatid na ba natin yung mga bata?
Hindi pa!
Nakita nyo?
Oo!
Oh!
Ito mo na. Uy! Ano ginagawa dyan? Uy!
Tonic! Ano nangyari?
May gusto pumuslit ang mga school supply, sir.
Mabuti na lang eh. Nakita mo. Kung hindi, nalusutan tayo ng mga na yun.
Oo nga, sir.
O ano ba, dapat sa'yo magpalaki ng katawan eh. Tamo, tamo yung tsura mo. Tamo, parang namumutla ka eh. Mabuti pa, subukan mo itong vitamins na to.
Naku, sir, nakakayanan mo na ata yan, sir.
Ikaw naman oh. Dito sa eskwelahan to, para tayong pamilya dito. Di ba?
Naku, maraming salamat po, sir.
Oh, oh ito. Susuplayan kita nito araw-araw. Para lumakas ka.
Thank you.
O ito, tirahin mo na to ha.
Thank you, sir.
O ha? O, o, okay, okay ka talaga. O ha? O sige.
Thank you, sir.
Pare,
Oh.
hindi maalis sa isipan ko si Roberto eh.
Aba, eh, diligawan mo.
Sino?
Si Roberto.
Ano ka ba? Hindi yun ang problema ko. Ang problema ko, pareho kami may gusto kay Vivian. Kawawa naman yung bata, patay na patay.
Oo nga eh. Eh, dalawa lang naman yan, Juancho eh. Piliin mo yung kaligayahan mo o yung kaligayahan ng bata.
Pero alam mo, hindi naman magkakagusto sa akin yan si Vivian eh.
Hmm.
Layo ng agwat ng kabuhayan namin eh.
Ako, kunwari ka pa, alam ko naman problemado ka. Sabihin mo na kung ano magagawa ko para makalimot ka dyan sa problema mo.
Pero, samahan mo ako. Ngayong gabi lang.
Juan, Juancho, hindi ko kayang gawin yan.
Ano ka ba? Iinom lang tayo eh.
Diyan lang ako sa principal's office. Marami pa akong gagawin paperwork.
Okay. Yes, sir.
Hoy, guard! Galingan mo, ah.
Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Ah. Lakas ng tama. Wow.
Tara! Oh, diretso sa store ko yan, ha? Sa store, ha?
Yes, sir.
Sa tindahan ko.
Ah, ikaw ang taya sa inuman, ha?
Kumbala, pre.
Malakas akong uminom.
Oh, dito na pala tayo eh. Tara.
Sige. <laughs>
Ano, ano, ano? Bakit? Ano, bakit?
Ah, wag dyan!
Ano ba?
Pangit dyan!
Ano pangit? Inom lang tayo eh.
Ah, pangit dyan! Huwag dyan!
Halika na.
Huwag na! Walang kwenta. Walang kwenta dyan.
Eh, anong gagawin natin?
Alam mo, masama pa sa katawan yung pag-inom eh. Pag-bowling na lang tayo.
Oo, sige, sige.
Sabi ko na nga ba, gusto mo mag-bowling eh.
Pagkatapos uminom.
<laughs>
Ano? Ano pa?
Palagay ko, ayaw mo mag-bowling eh. Gusto mo, manood na lang tayo ng sine.
Ayan pa.
Sabi ko na nga ba, gusto mo yun eh. <laughs>
Sige, isang bote lang.
Oh,
Ay, ano, ano pa?
lahat na lang ng pag-aaya ko, ayaw mo sumama eh. Gusto mo talaga uminom eh. Pagka tayo uminom.
Oh My God. Ano yun?
Asan?
Ayun oh. Ah! Ano yun?
Ano ka ba?
Yan oh!
Huwag mo kami takutin.
Hala! Ah.
Huwag mo kami takutin dalawa, parang awa mo na. Sino ka ba talaga? Sino ba dyan sa dalawang yan? Nalilito ko eh.
Tigilan mo na yan. Galing na ako dun sa loob.
Nakita mo na siya?
Oo, nakita ko si Vivian nagsasayaw.
Kaya nga ba ayokong hayain kang pumasok dyan eh. Baka pag nakita mo siya, lumit ang tingin mo sa kanya.
So, alam mo.
Oo, hindi. Disgrasya lang. Nung minsan map- mapadaan ako dyan, nagsasayaw siya. Ang ganda ng katawan!
Ah, naman eh.
Hindi, natsyempohan lang. Eh, alam mo naman maganda katawan niya, kaya nga minahal mo yan eh.
Parang binobola mo na ako.
Hindi.
Binobola mo na ako eh.
Oo. Father, kasal niyo po sila. Kakasal na kayo ni Father. Pat.
Ikaw ba lalaki, tinatanggap mo si babae? Opo.
Opo, Father.
Ikaw babae, tinatanggap mo ba si lalaki?
Opo.
And now, I pronounce you man and wife. You may kiss the bride.
Yan na.
Huh?
Kiss!
Hi. Ang lalim yata ng iniisip mo.
Uy.
<laughs>
Hey. Gusto mo?
Thank you.
Welcome.
Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Woo! Ano na? Swerte mo ah, nakapag-asawa ka ng tao.
Tanggalin mo to.
Ha?
Ano Ano sabi?
Tanggalin niyo to.
Go!
Go, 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 go! Go!
Oy, Papa, dito na kayo! Oy, dito na kayo! Oy, Papa, sige na. Mura-mura lang, oh. Kiss me both. Sige na, Papa.
Hindi, hindi, hindi,
Papa.
Sorry lang, ha. Huwag ka malikot.
Hindi, nag nag-usap pa kami.
Hindi.
Hazel, huwag ka ma-hassle, ha? Napag-utusan lang ako. Ha?
Ah, hindi.
Halika na!
Ah, excuse lang.
Excuse lang po.
Sige. Sige na. Ako, bagay na bagay kayo.
Miss Julia, Miss Julia, sandali!
Bakit?
Dahan-dahan lang. Baka madulas ka o matapilok. Hayaan mong alalayan kita.
Naku, kayo talaga, Mister Shock. Alam niyo, napaka-concern ninyo.
Concern lang ako sa legs mo. Baka magasgasan.
Ganda ba talaga, Mister Shock?
Ah, siyempre.
Sige, alika, pasyal tayo. Alalayan niyo ako, ha?
O sige.
Ikaw ba lalaki, tinatanggap mo si babae?
Opo.
Ikaw ba babae, tinatanggap mo si lalaki?
Opo.
Oh, tandaan nyo ha. Kunwa-kunwarian lang ang kasal na to, kaya walang kiss. Oh, tanggalin nyo na yung blindfold nyo. Hazel, pwede ba tayong lumabas mamaya pagkatapos ng fair natin?
Ha? Hindi pwede. May boyfriend na kasi ako. Diba?
Pata,
Ah, sir.
Patch mo kami ni Miss Sarah.
Ah, ah, kasi sir, ano, malabo yan. Teacher ko yan eh.
Hindi, basta pusasa mo lang kami. Yung maigpit na maigpit.
Ah, mala malabo ho yan eh.
Hindi, ito na. Oh. Ha?
Ah, basta kayo sir, malakas kayo eh.
Okay, ah.
Kayang-kaya yan, madali lang yan eh.
Okay.
Sige na oh, sige na, babayaran ko kayo. Uy, Papa!
Chito, akin yung posas. Tsaka yung blindfold. Ako nang bahalang humuli kay Sarah.
O sige.
Puntahan mo na si Mickey ron.
Oo ba?
Sige na! Mag-iiwas ka na.
Yay! Yes!
Anong problema? May pera naman ako. Aba!
Oh, ba, ba, ang dami-dami naman pwedeng kunin dyan. At saka mas marami nga mas, mas marami nga mas gwapo sa akin dyan eh. Ah, siguro, alam na alam mong crush ako ng bayan dito eh, no?
Pasensya na po, sir. Napag-utusan lang.
Hindi, alam mo naman teacher ako dito eh. Tsaka pambata lang yan.
Pasensya na po. Ah, ma'am, excuse me po.
Pambira, ano? Ano naman?
Pasensya na po, ma'am. Napag-utusan lang po ako.
<laughs> Nakakahiya. Si, sino ba?
Pasensya na po kayo, ma'am.
Ah, ah, sino ba yan? Ah, Bira. Ah, sino yan? Sino yan? Sino yan?
Ako po. Si Sarah po.
Si Sarah nasa tabi mo na.
Sa Sarah? <laughs> Sa Sorry ko, bakit kailangan daan pa sa mga paposas-posas tong...
<laughs> Oh, bakit, bakit hindi mo ko pinosa sa kanya?
<laughs> Sa katunayan eh.
Ba't ipaposas kita? Gusto ko mapangasawa yan? Iniiwas na kita sa taong yan eh. Tignan mo nga, poste kinakausap.
<laughs> Oo nga, no. Alam mo, nakakatuwa ka talaga. Ang saya-saya ko palagi pagkasama ka.
Ako rin eh, nakakatuwa ka. Ang saya-saya ko rin pagkasama ka.
Oh, bakit? Aalis ka na?
Mauna na ako ha, kasi magpahinga na ako. Sakit na eh.
Ah. Oh, sige.
Iwan na kita ha. Bye-bye.
Bye-bye.
Para makasama naman kita. Halika na, halika na, punta na tayo. Oh, ba't naman parang ayaw mo pang pumunta tayo? Ikaw na. So gusto mo, gusto mo, dito lang tayo. Alam mo, gusto mo, may mas madilim na lugar. Doon sa may banda ron, no?
Hinahanap mo ba ako? Baka pwede naman tayong mamasyal pagkatapos nitong fair.
Bakit pa?
Wala lang, may gusto lang akong ipagtapat sa'yo. May gusto lang akong linawin.
Hindi na kailangan.
Ayaw mo yata eh.
Hmm? Hindi na gusto. Ikaw naman, nag-e-emote lang ako eh.
Juancho, may pagtatapat ako sa'yo.
Hindi na kailangan. Alam ko na ang lahat.
Na mga magulang ko nasa ibang bansa, na iniwan nila ako mag-isa dito, na nagtatrabaho ako para sa sarili ko, kaya ako natigil sa pag-aaral.
Ah! Tama na! Hindi naman ganun kadami alam ko. Alam ko lang, nagtatrabaho ka at nagsasayaw sa club.
Paano mo nalaman?
Nakita ko.
Ayoko na marinig ang ibang sasabihin mo.
Vivian, mahal kita. Mahal na mahal kita.
Paano mo ako natutunang mahalin?
Sapagkat ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. At kahit ano paman ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man.
Mahal! Basta't mahal!
Ano nga ba yung hayop na maitim, na mahaba, na maraming paa, na gumagapang?
Ilang letra?
Ewan ko. Nakita ko lang siya sa pagkain mong gumagapang bago mo sinubo eh.
Oo, John! Ba't di mo naman sinabi naman?
Eh, paano? Kain ka ng kain dyan. Hindi mo naman ako pinapansin eh.
Paano naman? Answer ka ng answer ng crossword yan. Kala ko hindi mo ako napapansin. Pansinan tayo. May kiliti ka ba rito?
<laughs> Saan?
Uy, ilaw mo! Uy, ilaw pa mo! Mahal.
Ang ganda ng view dito, oh.
Uy, ilaw mo!
Saan?
Hmm.
Kuya, may problema na naman ako.
Ano, si Vivian pa rin? Di ba nakikita? Sweet na kami, oo.
Hindi naman si Vivian eh. Si Hazel. Ang ganda pala niya.
Woo! Yes! Teka muna, ano bang ginagawa mo dito?
Gusto mo?
Ayoko. Mamaya na.
Ted! Ted! Hmm. Teka, teka. Hmm. Bakit? Naihatid na ba natin yung mga bata?
Hindi pa!
Nakita nyo?
Oo!
Ah! Ah, I'm ashamed! Ah!
Si Daddy.
Ha? Bakit hindi mo ba alam na nasa Cebu siya? Kasi may tumawag na babae dito kanina. Gusto mo dalhin kita sa ospital?
Hindi na. Kaya ko pa naman eh.
O kung gusto mo, tatawagan kong daddy mo.
Huwag na. Baka maistorbo pa yun eh. Magpapahinga na lang ako dito.
Naghuhumindig na...
Daddy.
Sandali, sandali. Ang dalawang mata ng naghuhumin...
Daddy, tingnan mo, Daddy. Taas ng grades ko. Daddy, tingnan mo ang taas ng grades ko.
Okay, ah. Hmm. Hawakan mo. Ang naghuhumindig na sandata.
Talaga? Ano nag-gimmick niyo dyan? Makabalik nga.
At
Mami!
walang ano-ano.
Mami!
Oh, sige, nandyan na ako.
Akalain mo, dadalawang manok. Dito pa ako sa talo. Dito pa ako sa talo na pusta. Talagang malas, oh. Malas, oh.
Tatay. Tay, malapit na ho kasi yung birthday ko. Baka pwedeng ibili niyo ako ng bagong sapatos.
Di mo narinig? Talo! Gamitin mo na lang sapatos ng kuya mo. Buset!
Subukan mo.